Hello mga kabentusa! Titikman natin yung dalawa na to. Ano kayang pinakamasarap? Ito yung pinakamasarap na chicharon dito po sa Sorsogon City. Kaya mga kabentusa, o kaya mga ka-guardians dyan, bili na kayo dahil tikman natin ang dalawa. Ito yung unahin kong tikman, yung original. Heide"s Homemade Special Chicharon. Kaya mga kabentusa, tikman natin. Ito kung super yummy siya, mga kabentusa. Kaya hindi kayo magsisisi sa sarap nito ng chicharon na to, mga kabentusa. Tikman natin. Yan. Ay titikman natin to, ang original Heide Special Homemade Chicharon. Kaya ito, unahin natin. Super yummy siya, mga kabentusa. At crunchy siya. Ito yung napakasarap, mga kabentusa. Ito naman, chili spicy Heide"s Special Homemade Chicharon, mga kabentusa. Kaya tikman natin tong dalawa. Oh, mga ka-guardians, tikman natin. Mga kabentusa. Ayan. Ha? Tikman natin to. Yan. Tikman natin. Yan. Ay, titikman natin to, mga kabentusa. Mga ka-guardians, tikman natin to. Yan. Sana bumili na kayo nito ng Heide"s Special Homemade Chicharon. Yan po, mga kabentusa. Kaya ngayon, to, tikman natin. Ang sarap niya, pero super anghang to, mga kabentusa. Kaya tikman natin to.